Magandang tanghali po.
Oras na para sa maiinit na balita.
Balitanghali. Nahuli-cam ang kolong-kolong driver na yan sa Burgos, Ilocos Norte. Habang nagmamaneho, itinataas ng lalaki ang kanyang paa at kamay.
Inulit pa niya yan sa kurbadang bahagi ng kalsada at tila nakipagkarerahan pa sa ilang sasakyan. Ayon sa uploader ng video, hindi nahuli o nasita ang driver dahil walang pulis sa lugar.
Bahagya na pong humina habang papalayo ng Luzon landmass ang Bagyong Aghon.
Pero nag-iwan ito ng isang kumpirmadong patay.
Sa panayam po ng unang balita kay Office of Civil Defense Spokesperson Director Edgar Posadas, taga Misamis Oriental ang labing-apat na taong gulang na babaeng nasawi. Nagtamo po siya ng iba't ibang sugat ng mabagsakan ng puno. May naitala ring isang sugatan. Patuloy ang verification sa ulat na pitong iba pa ang sugatan.
May mga ulat din nasawi sa iba't ibang bahagi ng Quezon Province, kabilang dyan ang isang sanggol sa Padre Burgos na natangay umano ng baha mula sa kanilang bahay at dalawang nabagsakan ng puno sa Lucena City at sa bayan ng Tiaong. Biniverify pa kung may kinalaman ng mga ito sa bagyo. Sa ngayon, patuloy na inaalam ng N D R R M C ang kabuuang halaga at lawak ng pinsala ng bagyo sa agrikultura at infrastructure.
Dahil po sa masamang panahong dulot ng Bagyong Aghon, nagka-landslide sa Isabela. Humambalang sa kalsada ang gumuhong lupa mula po sa gilid ng bundok sa Barangay Ayod sa bayan ng Dinapigue. Ay agad po na nagsagawa ng clearing operation sa lugar. Nagkaroon naman ng rockslide sa Kalinga Bontoc National Road. Pansamantala ring isinara ang apektadong bahagi ng kalsada sa Barangay Bugnay sa bayan ng Tinglayan sa Kalinga. Halos twenty-four oras ang lumipas bago tuluyang natapos ang clearing operations doon.
Kasabay ng pagbuti ng panahon, pinayagan ng bumiyahe kagabi ang tatlong Roro vessel mula sa Real Quezon patungong Polillo Island. Halos tatlong daang pasahero at tatlumpung sasakyan ang stranded dahil sa Real dahil sa bagyo. Pinayagan rin maglayag sa umaga ang maliliit na pampasaherong bangka na Pahumalig at Patnanungan. Sa ngayon, sa Eastern Seaboard ng Isabela at Cagayan na lang, may gale warning ang PAGASA.
Wala na pong nakataas na wind signal sa bansa dahil sa patuloy na paglayo ng Bagyong Aghon. Huling namataan ng PAGASA ang mata ng bagyo three hundred fifteen kilometers silangan ng Tuguegarao, Cagayan. Bagyang humina pero nananatiling nasa typhoon category ang Bagyong Aghon. Bukas, inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang nasabing bagyo. Hindi na rin ito magpapaulan pa sa bansa. Mga local thunderstorm o kaya ulang dulot ng southwesterly wind flow ang mararanasan ngayong pong araw. Kahit binagyo tayo, hindi pa po opisyal na tag-ulan. Ayon sa PAGASA, may mga criteria na kailangan munang makita bago ideklara ang simula ng rainy season. Dapat makapagtala muna ng twenty-five millimeters o higit pa na ulan sa loob ng limang araw. Sa tatlong magkakasunod na araw, may mai-record po na hindi bababa naman sa one millimeter rainfall. Ang ganyan pong dami ng ulan dapat maitala sa pitong monitoring stations ng PAGASA. Dito po sa Metro Manila, kailangang dalawa sa tatlong stations ang makapagtala niyan. At dapat may umiiral na westerly wind o hangin na galing sa kanluran.
Isasailalim ngayong araw sa red at yellow alerts ang Luzon at Visayas Grid. Base sa anunsyo ng N G C P, ilalagay sa red alert ang Luzon mamayang alas dos hanggang alas kwatro ng hapon at alas otso hanggang alas diyes ng gabi. Posible po ang rotational brownout kapag red alert. Yellow alert naman sa iba pang mga oras hanggang alas onse ng gabi. Nakataas din ang yellow alert sa Visayas Grid mamayang alas dos hanggang alas kwatro ng hapon. Sabi ng N G C P, bukod sa forced outage at emergency shutdown, mataas na demand sa kuryente ang dahilan ng red at yellow alert ngayong araw.
Nasa Brunei na po si Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang state visit. At live mula sa Bandar Seri Begawan sa Brunei, may ulat on the spot si Sandra Aguinaldo. Sandra!
Yes, Connie, ten oh one A M po ay lumapag na yung eroplano na sinasakyan ni uh, President Ferdinand Marcos Junior at ni First Lady Liza Marcos para po sa pinakaunang state visit ni uh, Pangulong Marcos dito po sa Brunei. At dito naman po sa aking uh, kinatatayuan dito po sa Palasyo ng Istana, ito po yung official residence ng uh, Sultan ng Brunei, ay uh, inaasahan na darating siya bandang eleven A M po yan ng umaga. Magkakaroon ng uh, welcome ceremony dito mismo sa bandang aking likuran at uh, siya po ay uh, magkakaroon din ng bilateral meeting Kasama po si Sultan Hassanal Bolkiah. At uh, inaasahang uh, pangunahing tatalakay ng dalawa ang relasyong pang-ekonomiya ng dalawang bansa at maging regional peace and security. Ayon sa ating ambassador na si Maria Jocelyn Tirol Ignacio, inaasahan din ang paglagda sa kasunduan sa agrikultura at turismo. Sa hapon naman ay haharap ang Pangulo sa pagtitipon ng Filipino community dito. Sinabi rin ni Pangulo sa kanyang departure statement na isusulong din niya ang defense cooperation ng Pilipinas at Brunei. Makikipagpulong din siya sa business community dito at umaasang makalilikha ang kanyang biyahe sa Brunei ng maraming trabaho sa Pilipinas. Ito na po ang ikalawang pagbisita ng Pangulo sa Brunei. Ay ang una ay noong siya po ay dumalo sa royal wedding, no, ni Prince Mateen at uh, noong Enero po yan. At ayon sa Department of Foreign Affairs, meron pong twenty-five thousand na Filipino dito sa Brunei at siya po ay uh, inaasahan nga makakaharap yung ilan sa kanila sa pagtitipon mamayang hapon. Alam niyo po, habang uh, ako'y nagre-report, yun, nakita niyo nagsidaan, ay yan po yung mga opisyal ng Pilipinas uh, at uh, sila nga po ay papasok na dito mismo sa Istana at sila po ay kasama doon sa official delegation ni Pangulong Marcos. Bukas naman po, uh, inaasahan na merong meeting ang Pangulo sa business community dito at uh, siya rin po ay ha- inaasahang haharap sa media. So Connie, yan muna po ang pinakahuling ulat mula dito sa Brunei. Connie?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.
Mahigit dalawampung guro ang naospital sa Dagupan, Pangasinan dahil umano sa kanila kinaing fresh lumpia. Ayon sa DepEd, kabilang sila sa mahigit dalawang daang dumalo sa seminar bilang paghahanda sa implementasyon ng matatag curriculum. Nakaranas sila ng pagkahilo, pananakit ng tiyan, pagsusuka at pagdurumi. Sa ngayon, nasa maayos na ang kalagayan ng mga guro matapos ma-check up sa ospital. Kumuha na rin ng sample ng kinaing fresh lumpia ang City Health Office para suriin. Wala pang pahayag ang pamunuan ng Schools Division Office ng Dagupan. Paalala ng D O H, tiyaking malinis ang kamay maging ang mga gagamitin sa paghahanda ng pagkain. Lutuing mabuti ang pagkain. Gumamit ng sariwa at hindi expired na sangkap sa pagluluto. Ihiwalay ang mga hilaw na pagkain sa naluto na at panatilihin ang eksaktong temperatura ng mga naluto ng pagkain.
Sa patuloy na investigasyon sa pagkatao ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, kinestyon ng ilan na tila nalilihis na sa isyu ng Pogo ang pagdinig sa Senado. Ang sagot ng senador na nangunguna sa investigasyon sa balitang hatid ni Mav Gonzales.
Sa gitna ng mga tanong tungkol sa pagkakakilanlan ni Bamban Mayor Alice Guo, nangangalap ngayon ang Office of the Solicitor General ng mga dokumento. Aalamin kung may sapat na basihan para sa quo warranto proceedings upang tingnan kung nararapat nga bang humawak ng posisyon sa gobyerno ang alkalde. Sa ilalim ng Local Government Code, Filipino citizen dapat ang mga nahalal sa mga local government position. Ang sabi ni Mayor Guo sa mga pagdinig ng Senado, Chinese ang kanyang ama pero Pilipino ang kanyang ina. Kaya nakasalalay sa kanyang ina ang kanyang pagka-Pilipino, ayon kay retired Supreme Court Associate Justice Vicente Mendoza.
Sa ilalim ng kasalukuyan or eighty-seven Constitution, sapat na, it is enough that a person was born of a Filipino mother.
Yes, sir.
Hindi na kailangan siya ay nag-elect ng Philippine citizenship.
Puna naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, bakit naging tungkol kay Guo ang pagdinig na dapat daw ay ibalik sa Pogo? Ang usapin naman sa yaman at buwis, pwede aniyang idaan sa Solgen. Gayon din ang kwestiyon sa kanyang citizenship. Kung posibleng katiwalian naman, ombudsman ang dapat umanong tumalakay. Sabi naman ng Filipino-Chinese civic leader na si Teresita Ang See, tila nalihis na ang investigasyon ng Senado sa Pogo at naging sarswela. Aniya, hindi raw maganda sa imahe ng Senado ang tinawag niyang witch hunt at personal na atake. Tugon naman ni Senador Risa Hontiveros, hindi ito pag-atake sa mga Pilipinong may Chinese heritage, sabay giit na may dugong Chinese din siya. Hindi raw ito witch hunt o tungkol sa politika, kundi tungkol sa national security, accountability at tungkol sa pagkabigo na ma-regulate ang mga pogo. Bagamat hindi pa tiyak, malamang daw na paharapin pa rin si Guo sa magiging executive session ng Senado. Imbitado rin ng ilang law enforcement agencies, kabilang ang Justice Department, P N P at National Security Agency. Nanindigan naman ang kampo ni Guo na Pilipina ang nanay ng alkalde.
Eh, naghahanap siya. Yung nga sabi ko parang sa next hearing, ilabas lahat ng mga yan. Meron, meron. May mga album. Eh, di sasagutin namin yung pagdating namin sa Solgen.
Panawagan nila sa ina ni Guo.
Si mami niya kasi problema, hindi naman niya nakita yan. Kaya sana lumabas yung nanay para ma-D N A natin.
Mav Gonzales nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tuesday latest, mga mare at pare! Nagsorry ang award-giving body na FAMAS sa veteran actress na si Eva Darren. Sabi ng FAMAS, last minute ang pagpapalit kay Miss Eva na isa sana sa mga presenter ng Special Citations Award. Hindi raw kasi agad nahanap ng production team ang aktres. Giit ng FAMAS, hindi sinasadya ang nangyari. Inilabas ng FAMAS ang pahayag kasunod ng naging post ng anak ng aktres tungkol sa anyay nangyari sa kanyang ina. Tinawag niya iyong unethical at unprofessional. Sa panibagong post, sinabi ng anak ni Miss Eva na nakaupo raw sa unahang table ang kanyang ina, malapit sa stage. Tinatanggap naman ng pamilya ni Miss Eva ang apology ng FAMAS at umaasang hindi na mauulit ang insidente.
Problemado ang ilang nagtitinda ng gulay sa Maynila dahil sa matumal na benta. Tumaas daw kasi ang presyo nito ngayong linggo. Halimbawa, sa talong, mula sa fifty pesos noong isang linggo, nasa seventy pesos na po ang kada kilo ngayon. sixty pesos naman ang kalabasa, ang ampalaya at pechay Tagalog, eh parehong umakyat po sa one hundred twenty pesos ang kada kilo. Ang bawat bundle o tali naman ng sitaw mula eighty pesos, abay naging one hundred twenty pesos na. Sabi po ng ilang tindera, posibleng dahil po yan sa bagyo at kakulangan sa supply, yung pong pagtaas nga ng presyo nito. Sa Davao City naman, nagmahal din ang ilang isda, tulad ng galunggong na tumaas ng thirty pesos at ngayon nasa one hundred eighty pesos na ang kada kilo. Mula naman two hundred, nasa two hundred eighty pesos na ang matambaka. Marami raw kasing mangingisda ang hindi pumalaot dahil po sa Bagyong Aghon. Batay sa pinakahuling monitoring ng Department of Agriculture, tinatayang nasa one hundred fifty hanggang three hundred pesos ang kada kilo ng bangus sa ilang pamilihan po yan sa Metro Manila. one hundred hanggang one hundred sixty pesos naman ang tilapia, one hundred sixty hanggang three hundred pesos ang galunggong, at one hundred hanggang two hundred pesos ang sardinas. Mula sixty hanggang ninety-five pesos naman ang kada kilo ng sayote. sixty hanggang one hundred twenty pesos ang carrots, one hundred twenty hanggang two hundred twenty pesos ang Baguio beans, eighty hanggang one hundred forty pesos ang patatas. Ang pechay Baguio, nasa fifty hanggang one hundred twenty pesos ang kada kilo at two hundred thirty hanggang three hundred fifty pesos ang broccoli.
Mas pinaigting pa ng G M A Integrated News ang paghahanda para sa eleksyon twenty twenty-five. Nitong weekend, sumailalim ang aming mga journalist at production team sa G M A Masterclass Road to the twenty twenty-five Elections. Nagbigay si COMELEC Chairman George Garcia ng overview ng eleksyon, voters education at ang demonstration ng mga bagong automated counting machine. Tinalakay naman ni U P Journalism Professor Doctor Rachel Khan kung paano ginagamit ang Artificial Intelligence o A I sa politika at eleksyon. At ni G M A A V P for Legal Affairs Jose Vener Ibarra ang election laws. Itinuro naman ni na G M A New Media A V P for Information Technology and Data Privacy Rodel Arenas at Social Media Manager Audrey Dumasyan kung paano madidetect ang mga deepfake at online disinformation gamit ang iba't ibang tool sa Artificial Intelligence o A I detection. Bukod sa mga journalist at production team, naroon din ang ilang opisyal ng G M A Integrated News sa pangunguna ni G M A Integrated News, Regional T V and Synergy Head and G M A Senior Vice President Oliver Victor B. Amoroso.
Hindi bababa sa sampu ang patay sa paghagupit ng Cyclone Remal sa Bangladesh. Malawak ang pinsalang idinulot ng pagbaha. Nasira pati ang mga river protection dam. Maraming residente rin ang nawala ng supply ng kuryente. Nananatiling suspendido ang operasyon ng maraming ferry at boat services. Ang Cyclone Remal ang kauna-unahang bagyo sa Bangladesh ngayong taon at itinuturing na isa sa mga pinakamapaminsalang bagyo sa mga nagdaang taon.
Mahigit dalawang libong residente ng Enga Province sa Papua New Guinea ang pinangangambahan pong natabunan ng lupa. Sa tala po ng kanilang gobyerno, posibleng umabot na sa halos pitong daang residente ang namatay sa landslide. Nito pong Biyernes nang gumuho ang lupa. Pahirapan daw ang pag-rescue dahil sa pag-uulan. Mga pala, stick at kamay lamang din ang ginagamit para maghukay. Hindi pa raw kasi nakararating ang mga malalaking equipment dahil sa layo ng lugar. Plano ng gobyerno na magtayo ng evacuation centers doon para tirhan ng mga naapektuhang residente.
Ito na ang mabibilis na balita sa bansa. Patay ang isang lalaki sa Tondo, Maynila matapos pagbabarilin ng riding in tandem. Sugatan naman ang dalawang residente kabilang ang isang lalaking dose anyos matapos tamaan ng bala. Nasa limang basyo ng bala ng baril ang na-recover sa crime scene. Inaaral na ng pulisya ang mga C C T V sa lugar para matukoy ang dalawang salarin na parehong naka-helmet. Nabangga ng isang motorsiklo ang isa pang motor sa East Service Road sa bahagi ng Taguig. Kwento ng isang saksi, pagewang-gewang ang takbo ng nakabanggang rider. Sugatan ang nasabing rider pati ang angkas ng kabilang motorsiklo. Desididong magsampa ng reklamo ang nabanggang rider dahil sa pinsala sa kanyang motor. Hindi pa nakunan ng pahayag ang nakabanggang rider na dinala sa ospital. Pero ang pulisya inaalam na kung nakainom siya ng alak.
Mga kapuso, ipinagdiriwang po ngayon ang National Flag Day. Kanina po ay nagtipon-tipon sa Rizal Park ang ilang opisyal ng iba't ibang government agencies at advocacy groups para makiisa sa selebrasyon. Ginawa rin po ang panunumpa ng katapatan sa watawat na pinangunahan ng National Historical Commission of the Philippines. May simultaneous flag ceremonies rin sa buong bansa. Kabilang po sa mga aktibidad ngayong araw ang storytelling at tour sa naging buhay ni Doctor Jose Rizal at walking tour sa buong Rizal Park. Balita, balita po sa Italy, dinaragsa ng mga deboto ang puntod ni Blessed Carlo Acutis sa Assisi. Kasunod po yan ng pag-clear ng Santo Papa sa binatilyo para maging unang santo ng Millennial Generation. May nakumpirma na kasing ikalawang himala ni Acutis na kilala rin bilang God's Influencer. Kailangan ng dalawang kumpirmadong himala bago i-canonize o ideklarang santo ang isang personalidad.
Isinilang si Acutis sa London at lumaki sa Milan, kung saan naging batang tagapamahala siya ng isang parish website at academy. twenty oh six nang namatay si Acutis sa edad na kinse dahil sa sakit na leukemia.
Mabilis na balita po tayo. Arestado sa Makati City ang isang Japanese na umano'y miyembro ng Luffy Gang. Ayon sa Bureau of Immigration, sangkot ang naaresto sa umano'y telecom fraud sa kanyang mga kababayan. Limang taon siyang nagtago sa bansa. Mananatili siya sa immigration detention sa Camp Bagong Diwa sa Taguig habang hinihintay ang deportation proceedings laban sa kanya. Wala siyang pahayag. Patay sa pamamaril ang isang babae sa Bangued, Abra. Ayon sa mga otoridad, nakaupo sa kanyang motorsiklo ang biktima at hinihintay ang kanyang kinakasama ng barilin ng riding in tandem. Arestado rin kalaunan ng mga suspect. Tumanggi silang magbigay ng pahayag sa kamera. Pero ayon sa isa sa kanila, nagawa lang daw nila ang krimen para matigil ang pagbebenta umano ng iligal ng droga ng biktima. Wala namang alam ang pamilya ng biktima sa akusasyon ng mga suspect.
Oh.
Oh, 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 si cheese muna ha.
Ay, cheese!
Oh.
Yon.
Ayun, ako perfect ha, ang tampok nating karera from England.
<laughs> Tiyak kasi na mapapangiti ka na may halong ngiwi.
Mm-mm, kasi sa ngalan po ng Premium Keso, ready ka bang mabalian ng buto? Yan po ang extra challenge sa Cooper's Hill Cheese Roll. Imbis na paakyat, e paunahan yan sa pagbaba ng burol.
Galing pa sa iba't ibang bansa ang mga kalahok at ang goal nila, makuha ang pinagulong-gulong na bloke ng keso. Mahigit tatlong kilo ang bigat niyan at iyan din ang iuuwing <laughs> premyo.
Kaya para mas mabilis, may mga cheese chaser na nagpagulong-gulong na rin. Ang literal na cheese roll talaga namang wow!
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 Ano kayang klaseng keso yan, ha?
Oo nga.
At ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Ng
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.